Sa video na ito ay meron tayong bagong project. Gagawa tayo ng tables and chairs. Bali nakikita nyo, ito ay isang buong plywood. 4 by 8 feet ang sukat. Ngayon, ang una muna natin gagawin ay hatiin muna natin sa gitna para yung isang kumbaga isang set sila, isang upuan at isang lamesa. So bali magiging tigisa sila, kaya hinati natin sa gitna. Itong project natin na ito ay, ang gagamit nito ay mga grade 1 student. Bale ito ay doon dadalhin sa school na malapit din dito sa bahay. Sa akin nila pinagawa para na rin makatipid sila. Kumbaga gagawa tayo ng tables and chairs sa matipid na paraan. Dito ay hindi tayo masyadong gagamit ng kahoy. Halos karamihan dyan ay gagamit lang tayo ng plyboard. Bali, ang gagamit nito ay mga 7 years old hanggang 8 years old. Kaya tayo ay nag-research muna sa internet kasi first time kong gagawa ng ganitong upuan para sa mga kids. Kasi hindi ko alam kung anong standard na sukat eh. Baka mamaya sobrang baba o sobrang taas. So hindi maging komportable sa mga <laughs> bata. Parang ganun. So nakikita nyo to, tumabas ako ng 4 na piraso. Ang lapad niyan ay mga 3 inches ang lapad. Bale, itong una natin gagawin ay gagawa muna tayo ng frame para dun sa pinakaibabaw ng lamesa. Para dun natin papatong yung mismong pinakaibabaw mismo. Ito kasi nasa gilid. Sa bagay, makikita niyo naman sa video kung para saan ba yung mga ginagawa natin na ito, yung mga tinatabas. So, samahan niyo akong manood at kasama niyo rin ako sa inyong panonood. Kaya, tapos kung meron ako kailangan ipaliwanag, papaliwanag ko na lang. Pero sa ngayon, manood muna tayo. Ayan. Bali lahat ng ating gagawin ay kailangan natin gumamit ng stick weld, yung wood glue. Tapos ang ating pakong gagamitin ay 1 1/2 finishing nail. Siguro gagamit din tayo ng screw pero hindi naman ganun ka kumbaga ganun ka komplikado. Siguro gagamit na tayo ng screw, yung flat screw ay hindi naman ganun kadami, siguro mga ilang piraso lang.
Dito ay ginagawa na natin yung pinaka-frame. Bale, ang laki nitong lamesa na to ay 30 inches by 48 inches. Bale, halos kalahati ng isang buong plywood. Tapos yung pinakataas niya ay 22 inches yung height ng lamesa para sa mga kids. Bale, ito ay tatlong pares. Ang papakita natin sa video ay isang pares lang kasi pare-pareho lang naman sila ng proseso kung paano natin siya gagawin. Yan. Ito na yung pinaka-ibabaw mismo ng ating lamesa. Kaya tayo nagawa ng pinaka-frame na yan. Halos lahat yan ay lalagyan natin ng wood glue, yung stick weld, kasi siyempre ang gagamit yan ay mga bata. Alam naman natin na mga bata ay napaka minsan hyper talaga kumilos yan eh. Kaya kailangan medyo matibay ang ating gawa. Oops! Nabaluktot. Malakas yung hangin. <laughs> Okay, tapos na yung ating pinakaibabaw ng lamesa. Lagay muna natin sa isang tabi yan. Tapos ang sunod naman natin gagawin ay gagawa tayo ng apat na paa ng ating lamesa na yon. Dito yung pinakapaa, hindi rin tayo gagamit ng kahoy. Plyboard din lang yung ating gagamitin. So ngayon puputol ako ng, tatabas tayo ng 21 inches yung magiging height ng pinakapaa. Tapos dadagdag pa yung isang kapal kasi papatong natin sa babaw. So halos nasa ano rin siya, konting-konti lang, 22 inches. Tama-tama lang yun sa ni-research natin sa internet. So kasi doon naman hindi naman talaga pare-pareho din ng sukat na binibigay, pero hindi naman nagkakalayo, konting-konti lang naman. Ito na yung pinakataas ng ating lamesa. Bali, tinatabas ko na siya ng 2.5 inches. Inches yung aking ginagamit, ha. Hindi muna ako gumamit ng centimeter. Dito ay tatabas ako ng halos 8 piraso. Eh, apat lang naman yung paa ng lamesa, pero tatabas ako ng 8. Doon yan malalaman kung bakit 8 yung kailangan kong tabasin. Okay, kumpleto na yung ating gagawin para sa paa ng ating lamesa.
Tapos meron tayong kahoy na 1/2 by 1 by 12. Para nga makatipid tayo, hahatiin natin yan para maging dalawa siya at mas marami pa tayong mas malalagyan. Kung meron kayong table saw, magagawa nyo yung ganyang procedure para mahati nyo yung 1/2 ang kapal. Pero kung wala, obligado kayo na gamitin nyo yung puputulin nyo lang. Tapos yun ang gagawin nyo pinaka-liston. Okay, meron tayong panliston, ganyan kanipis. Kaya mas matipid. Okay, ito na yung ginagawa natin. Ito na yung pinaka mismong paa. Okay, kumpleto na nating apat na paa. Nakita niyo naman kung ano yung itsura. Ngayon ay bubutasan na natin ng tigdadalawa. Kasi dyan na, ang gagawin natin ay i-screw natin siya dun sa pinaka mismong frame ng ating ginawang lamesa. Bubutasan natin ng tigdadalawa lang. Okay, nabutasan na natin. Nakabitan natin yung apat na paa. Kakabitan natin yung apat na paa. May nauna na siyang tatlo. Bali, isa na lang. Pare-pareho lang naman yan kung paano natin kinabit. So, nilagyan ko ng stick weld. Pagkatapos ay in-screw ko dun sa tigdadalawang butas. Para talagang kapit na kapit siya dun sa mismong body ng ating lamesa. At hindi siya basta-basta uuga kasi may stick weld na naka-screw pa. Matibay na yan.
Bago nila yung mapaghiwalay, eh, malamang bali ang paa na yan. Pero matibay yan kasi parang naka-corner eh. So lahat yan may parang may kontrang ganun. Okay, tapos na yung ating lamesa. Ang susunod naman natin gagawin ay maglalagay na tayo ng pinaka-liston. Ayan o, yung kumbaga kukuberan natin yung pinaka-edge nung pinagtabasan ng plywood. Kasi minsan kasi mga nabibili nating plyboard pala ay minsan may parang butas. Parang may awang siya eh, yung pinakapalaman niya. Kaya tayo gumagamit ng liston na ganyan ay para takpan lang yung pinakabutas na yon. At dahil nga limited lang yung budget mismo nung nagpapagawa nito, kaya sa matipid din na paraan yung ating gagawin. Ako naman, yung sa akin, kumita lang naman ako ng konti, eh okay na yun. Basta importante hindi tayo nababakante. At siyempre, eh, tulong na rin natin. Ganun, yun lang naman ang ano natin. Sa mga hindi pa marunong sa mga carpentry at may hilig sa mga ganito, napakasimpleng gawin lang nito. Okay, tapos na nating lagyan lahat ng liston. Ngayon naman ay lalagyan natin ng liston pa yung paligid ng ating pinakaibabaw ng lamesa. Yung ginamit natin ay yung tinatawag na half moon o half round ba yun? Hindi ko na matandaan eh. <laughs> Tanong niyo na siguro sa hardware kung anong tawag sa ganyang klaseng liston. <laughs> Okay, paikot yung paglalagay natin. Ang pinili ko kasi medyo bilog, pabilog yung gilid ng lamesa para kasi kung meron siyang kanto at pag gano'n ng mga bata, siyempre hindi, para hindi komportable sa kanila eh, medyo matalas kasi yun. Kaya ang naisip ko ay pabilog na lang yung pinakagilid ng mga lamesa. At pagkatapos ay lilihain na natin yan para naman maging makinis yung ating ginagawang lamesa. Kasi ito ay gusto nila ay may protection yung ibabaw na kung sakaling may matapon na pagkain doon o kaya soft drinks ganun o juice ay hindi basta sisipsipin nung plyboard. Kaya ang gagawin natin ay lalagyan natin siya ng Kahit pa paano ay may varnish. Hindi ko na nga nilagyan ng mga first coating, mga pampasipsip na ganun. Basta diretso varnish. Diretso varnish na lang agad. At pagkatapos natin maliha yan, ngayon kung wala kayong sanding machine, eh mano-manong liha. O kaya naman, kung gagamitin nyo lang naman sa yung lamesa niyan, eh gagamitin nyo lang sa inuman ng kape, eh kahit di nyo na lihain, okay na yun. <laughs> Tapos inayudahan ko pa yun ng ano, sanding, ng liha na number. Yan, para mas lalo makinis. Yun, tapos. At kung nakarating ka sa video na sa part ng video na to, ay maraming salamat sa iyong panonood at huwag makakalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell. At maraming salamat sa panonood at magandang araw sa ating lahat. Yun.